Ano lang, real talkan lang ma'am, gano'n. Pag may lumapit sa bahay mo, tapos magsasalita ng salita ng Diyos, sabi, ay, busy ako.
<laughs> Oo, normally ganun eh, di ba?
<laughs> Oh, diba? Oh, thank you for being honest, ma'am.
Lalo na sila ma'am. Hindi kasi may tindahan kami sa bahay eh.
<laughs> Yeah, tas, ayaw mo.
Pag ano, lalo na pag
Hindi, busy kami.
Oo.
<laughs> Pero ngayon, no choice ka, no? <laughs>
<laughs>
Si Lord gumagawa ng paraan yan para malaman natin yung salita niya. Andiyan yun sa mga radyo, naririnig natin, sa mga billboard, nababasa natin.
Apo.
Minsan may isang kagaya ko lang na nandyan sa gilid-gilid na may speaker. Di ba?
Mm.
<laughs> Nagbabasa.
<laughs>
Oh, nagkataon lang medyo upgraded ako, ma'am. Nasa angkas na. <laughs>
Actually, first time ko nga to eh, na may nasakyan ako na ganito eh.
Ay, talaga, ma'am.
Yung iba, mga nagpa-vlog lang. Pero yung Bible verse na ganito, first time ko, kuya.
Puro. Oo. Thank you, ma'am.
And nakakatuwa.
Dahil dyan, iba, dapat dahil.
Kasi kailangan ko to. <laughs>
Ayun, ma'am, sa John 3:16 lang yun, ma'am. Narinig niyo na yun, ma'am? Medyo.
Mm, medyo, medyo.
Medyo, medyo. Okay. So, ano yun? For God so loved the world that He gave His only begotten one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Yun yun. Bali, na-explain ko lang ng konti.
Mm.
Sabi doon, yung pag-ibig ng Diyos, para sa lahat yan yung pag-ibig ng Diyos. So, wala siyang pinipili. Kahit na may mga pagkakamali tayo sa buhay, pagkakasala, or may mga maling desisyon, as we are, inibig tayo ng Panginoon. So, yung pag-ibig din ng Panginoon, unconditional. Bakit? Kasi, di ba, para ialay mo yung anak mo, para maligtas yung ibang tao, o isang katauhan.
Mm.
Ako, may anak ako, ma'am, pero parang hindi ko kayang ialay <laughs> anak ko.
Apo.
<laughs> Para maligtas yung kaaway mo.
<laughs>
<laughs> Mahirap, mahirap.
Correct.
Pero si God, sobra yung pag-ibig niya sa atin, ganun na lamang. Ay, inalay niya si Jesus Christ, di ba? Siya lang naman yung nag-iisang anak, ma'am, di ba?
Mm.
Si Jesus Christ.
Tama.
Inalay niya para sa atin. Ba't niya inalay? Kasi nga, lahat tayo mapapahamak na, ma'am. Or mapupunta na ng impyerno, or mapiperish na. Bakit? May kilala ka ba, ma'am, walang kasalanan?
Wala.
Wala. Lahat tayo nagkasala.
<laughs>
Ako lang, ma'am, eh.
True.
Kahit ganito nagsasalita ako ng salita ng Diyos, daan ako ng daan sa bike lane. <laughs> Bawal yun eh, di ba?
<laughs> Correct.
Hindi, kasalanan yun. Kahit sabi mo simple. Tsaka yung mga kasalanan na hindi porkit ginagawa ng karamihan, oh, grabe naman to.
Oo, grabe daan dito, kuya.
<laughs> Hindi porkit ginagawa ng karamihan, ay sorry ma'am.
Okay lang po.
Hindi porkit ginagawa ng karamihan eh, okay lang yan. Yung iba nga, ganun din eh. Hindi, kasalanan pa rin yun.
Mm.
Mm.
So, yun nga, yun yung mga kasalanan natin. Doon tayo iniligtas sa mga simpleng kasalanan natin, sa mga mabigat man o simple, iniligtas tayo ni Jesus Christ. Paano? Yun na yung kwento ni Jesus Christ. Yung nagpakapako sa krus, namatay para sa kasalanan ko, sa kasalanan mo, kasalanan natin lahat.
Mm. Mm.
So, inalay niya, no? Inalay niya yung buhay niya, sinacrifice niya. Kumbaga, sinalo niya tayo sa kasalanan natin. Yun nga, naintindihan na natin yung pagsasacrifice ni Jesus Christ para sa atin. Nalaman na natin na may namatay dahil sa atin, dahil sa kasalanan natin, at nailigtas tayo.
Hmm.
Ano na yung para magiging response natin doon, di ba? Hangga't maaari, syempre, hindi na natin gagawin yung mga kasalanan na nagagawa natin. Hangga't maaari. Kasi tao lang din naman tayo, magkakamali at magkakamali tayo.
Opo.
Oo. Pero naiintindihan pa rin ni God yun. Ang reward nun is, hindi nga tayo mapupunta ng impyerno, magkaroon pa tayo ng buhay na walang hanggan.
Mm. Correct.
Yung buhay na walang hanggan naman, sa langit na yon, wala rito sa lupa yon. After natin mabuhay dito, saglit lang naman tayo mabubuhay dito eh, 60, 70.
Mm.
Ang walang hanggan, yung talagang wala nang katapusan, forever na tayo nandun.
Immortal.
Oh, doon na yon, di, wala na rito.
<laughs>
Doon na yon sa kabilang buhay.
Ah, dun na yun.
Oh, doon na sa kabilang buhay yon. So, mamimili ka, ma'am, no?
Mm.
Walang hanggang ginhawa o walang hanggang paghihirap. Sa walang hanggang ginhawa tayo, syempre, sa langit. Yung paghihirap sa impyerno, walang hanggan yun.
Correct.
Di bali na maghirap ka rito. 60 years, 70 years, ba't ka maghihirap? Kasi nga susunod tayo kay Jesus Christ, eh, mahirap eh.
Mm.
Mag-ano ka lang eh, mahal mo lang yung kaaway mo, hirap ah. Minsan nga, anak mo lang eh, pag ano, sa akin lang ha, anak ko, naku po. Lagi ko nasisermon, lagi ako nagagalit, o kasalanan din yun.
Mm.
Mahirap, kaya kailangan natin si Jesus Christ as a, as Lord and Savior, kasi manghingi tayo sa kanya ng guide, tsaka ng kapatawaran, gawa ng hindi natin kaya eh.
Mm.
Hindi <laughs> natin kaya talaga. <laughs> Wala tayong pag-asa. <laughs> So, yun na nga, ano yung kailangan gawin para makuha natin yung salvation, yung kaligtasan, na hindi tayo mapupunta sa walang hanggang paghihirap, pero mapupunta tayo sa walang hanggang ginhawa, which is sa eternal life. Yun is yung i-accept natin si Jesus Christ, yung sakripisyo niya para sa atin, i-acknowledge natin na, yun nga, ay may namatay para sa akin.
Mm.
Si Jesus Christ yun. Accept natin as Lord and Savior, syempre. Tagapagligtas, Panginoon. Then once na naiintindihan na natin yun, ina-acknowledge na natin si Jesus Christ as Lord and Savior, syempre, yung mga sinasabi din ni Jesus Christ, Paniniwalaan din natin, ma'am.
Apo.
Oh, kasi hindi naman pwede, no? Ay, naniwala ko kay Jesus Christ, niligtas ako niyan. Pero yung iba sasabihin niya, hindi na ako naniniwala. <laughs> Parang hindi. Ekis ka sa langit nun. <laughs> Ah, di mo ako pinaniniwalaan, ha? <laughs> Ay, wala ka rito, bawal ka rin, Ekis ka, Ekis. Hindi, unti-unti, ma'am. Unti-unti, alamin natin. Kung hindi man natin alamin yan, si Lord gumagawa ng paraan yan para malaman natin yung salita niya. Nandiyan yun sa mga radyo, naririnig natin, sa mga billboard, nababasa natin. Minsan may isang kagaya ko lang na nandyan sa gilid-gilid na may speaker. Di ba? <laughs> Nagbabasa. Oh, nagkataon lang medyo upgraded ako, ma'am. Nasa angkas na. <laughs> So anyways, yun na nga, balik tayo. Gagawa si God ng paraan para mabasa natin yung kanyang mga salita, mga alituntunin niya, mga aral niya. Isa na to si Angkas. No choice ka, ma'am, di ba?
Hindi, okay lang kuya kasi pumunta rin ako ng church talaga.
Ah, punta ka ng church. Ah, okay.
Yung pin ko.
No, hindi, ano, halos lahat naman ng pasahero sineshare ko, ma'am. Ayun, ma'am, tanong ko sa'yo, ma'am. Accept mo ba si Jesus Christ as Lord and Savior, ma'am?
Ano kuya?
Kung accept mo ba si Jesus Christ as Lord and Savior?
Oo naman, wholeheartedly kuya.
<laughs> Yes, thank you, ma'am. Ito, ngayon, ito yung isa sa mga salita niya. Accept mo na, di ba? Accept mo rin to, ah. <laughs> Hindi, hindi. Hindi naman nakakatakot to, ma'am. <laughs>
Actually, first time ko nga to eh, na may nasakyan ako na ganito eh.
Ay, talaga, ma'am.
Yung iba mga nag-vlog lang. Pero yung Bible verse na ganito, first time to kuya.
Oo. Ah, thank you, ma'am.
Eh, nakakatuwa.
Dahil dyan, dapat dahil.
Kailangan ko to. <laughs>